Sa mga gusto pong bumisita sa farm po namin, uh, welcome po kayo every Tuesday and Friday. Eto sa ay, ano po kayo, Tuesday.
Tuesday, ayan,
Tuesday.
Sakto, na nadatnan ako dito ni ano, kay Jowit.
saktong-sakto.
Uh, welcome po kayo from six A M to eleven A M po. Ano, uh, natatagpuan tong farm namin, Tambak Palanginan, Iba, Zambales. Medyo liblib ng lugar na to.
Ah, diretso lang yung ano.
Diretsuhin nyo lang ho ito hanggang papunta. Kung alam nyo po yung crusher ni Wang, malapit na po kami doon. Pagtanong nyo lang po Casipong Duck Farm. May, may, may magtuturo na po sa inyo doon.
Ayan. Oh, ayan mga kajuit, nandito kami sa farm ni Lods Jobs Casipong.
Yan, para may ilalagay. Hello po.
<laughs> Ah, ayan.
Hello po mga ka-Joit. Yan. Shout out po sa inyo lahat. Ayan, welcome po sa Kas Casipong Duck Farm.
Ah, itutur, ayan.
Ayan.
Tutur niya ako sa kanyang duck farm.
Ayan po. Ito yung ano, lagi kong ano, pinapakita po sa inyo uh, sa video.
Mm.
Ayan, nagpapagawa po kasi ako ng daan.
Ah.
Hmm.
Oo, kasi lagi ko kasi naano pa ako eh.
Sa kapagtagulan.
Oo, tago lang po, putik-putik. Tik, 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 tik. Mamaya doon tayo. Tik, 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 tik. Oy, bumaba muna kayo. Hindi, minsan kinakausap ko po kasi.
Ah, uh, ano pala yung pag-alaga.
Oy, baba muna kayo, baba muna kayo. At may
Sumusunod, ayan oh.
Ang galing.
bisita tayo.
<laughs> Kinakausap sila.
Oy, baba muna kayo. May bisita, may bisita tayo.
Ito yung ano, yung <laughs> panglinis niya sa mga ano dito sa
Hmm, yun pala, yung sinasabi mo.
Uh,
Ay, ang galing.
dumi.
baba muna kayo. Oy, shh, si baba na kayo.
Ayan, nakakausap sila mga kajuit, sumusunod sa amo.
Bababayin lang muna natin yan. Pero dati kasi, mailap sila sa tao.
Mm.
Pero ngayon, lagi dahil lagi may mga pupunta nga dito, mga followers ko.
Ah, ah, marami rin pupunta.
Oo, pupunta.
<laughs>
Ano din, nasasanay na sila.
Mm.
Tek, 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 tek.
Ayun pala yung ano nila.
Oo, ayun, meron, kailangan ipaano mo muna sa kanila. Pa, pa, paramdam mo sa kanila na yung presensya mo.
Sanayin din ano. Oo.
Baka magulat sila, magtampo yan. Tatampo yung mga yan eh. Oy,
Mm. Oo nga, gaya, gaya doon sa lagi mo sinasabi sa video.
tek, tek. Tek, tek. Ayun, nakaupo sila.
Ano yung mga yan nangingitlog na?
Ayos po. Ay, napulot na yung itlog.
Ah.
Kanina sa ano, maaga-aga. Pasok po kayo. Pwede, pwede po. Pasok po kayo.
Oo. <chuckles>
Bali ilang heads yung nandito ngayon?
Limandaan po.
Yan, five hundred heads yung kanyang itik na nangingitlog na.
Pero po ano, da, pang ano talaga to, pang nine hundred.
Itong gantong
Oo,
Hmm.
area.
kulungan. Nagka-problema lang nun sa pastol. Nagkulang.
Mm.
May naamoy po ba kayo, ano, Joey?
Wala, wala. Ah, malinis at
Wala naman.
Tolerable. Tolerable yung amoy eh.
sa ah, hindi
Maano siya.
Wala.
siya ano, mm,
Yung normal lang na ano.
Mm.
kasi mostly sa farm na amoy yung ano, saka walang langaw.
Mm. Oo nga. Ay, parang may ano yun, may pesti may ini-spray ba?
Yan. Ayan si Idol Jobs.
Wala naman po.
<laughs>
Ah, ano lang talaga, may ginagamit na akong vitamins nila.
Ah, ang galing.
Pure Grace Nutrimix yung ginagamit ko, kaya halos wala siyang amoy
Hmm.
Mm.
sa ano kanila, sa kulungan nila. Meron mang amoy pero tolerable eh.
Mm.
Unlike kasi sa manok saka sa baboy na talagang maamoy
Ah, hmm.
Nang ma maamoy.
talaga.
Oo.
Pero to wala.
Ito yung amoy niya parang yung ano sa ipa lang.
Sa ipa lang.
Oo.
Ang galing.
So, hindi naman mahirap ano, mag-alaga.
May mga sisiw. Wala, kanina, ano, dumating kami dito, ano oras na? Alas sais. Natapos na ako, alas siyete. Wala na ako kami ginagawa.
Mm. Yung sa ano, mortality niya, ano naman, bihira din na. O wala.
Dito, nung <laughs> experiment ko kasi, three hundred to. Kinarga ko dito. Nandun sila sa likod, tara.
Mm.
three hundred to, ang natira na lang po. Ano, nasa two hundred sixty-three.
Mm.
Tinira ng aso. Kaya makita ko nyo, meron ng mga ano dyan.
Ah,
Kinain mo ng aso yung mga maliliit kong sisiw.
itong baba nito, sakop mo ba?
Yan po.
Oh, ganda dito.
Yan po, yan. Sakop sa ng lupa namin hanggang dito. Hanggang doon sa kabila.
Mga baka.
Ayan ba?
Ayun sila.
Sa ano, kulungan. Tapos may ano sila dito.
Hmm, kagaling naman.
Ay, swimming pool.
Yung tubig mo, ah, ano, deep well.
Ah, ah, sa ilalim lang.
Ah, galon.
Balon lang po. Tapos may ano, water pump. Ayan.
Hindi naman ano, malalim yung tubig dito.
Ay, ang babaw ho ng tubig dito.
Ang maganda pala dito kasi yung ibang area, ang ang ano, hirap mag-drill.
Ang babaw. Kaya, ito nga ho yung pinakamagandang lupa nakita namin. Dahil ang babaw ng, babaw lang ho nun, ng balon na yun.
Mm, opo. Mm. Kasi oo, kaya yan ang pinaka ano, yung kailangan talaga tubig.
Kaya tingnan nyo, ali tubig sila. Yan ang ano dito.
Ito nga oh, ang gandang gawing ano, fish pond.
Dito, yung, dito ang natatapon lahat ng dumi namin. Putik. Pero tingnan nyo yung ginawa.
Mm, oo.
Tinaniman po ng gulay.
Tinaniman pa ata ano ng gulay.
Mga talong, sigarilyas, ay nalahaba no.
Oo.
Ay, si Mang Kerry ko, ayun pa po.
Ay, nag, ano, na, nasa likod lang daw siya ng farm. Nakalimutan ko yung pangalan. Lagi nagpapa-shout out din yun.
Mang Kerry ko, shout out po.
Likod lang ako ng farm niya.
Ito lang po dito, ting umaga.
Oo nga.
Aga, kap lang, kakape-kape na ako.
Oo. Mm. At saka pag ganito, ano, on hands talaga yung
Hmm.
Opo, oo, lunch ka dapat.
maganda. Oo, kaysa ipagkatiwala mo sa tao.
Saka ano mo na din yung parang lalagay ka na sa tahimik na buhay.
Oo, oo.
<laughs> Hindi ka na pwede yung parang buhay binata ka.
Oo, oo.
Pag, wala pa po, wala pa po ang asawa.
Pero ano, may pamilya ka na? Ah, binata pa pala si sir.
Pero, uh,
Ayan, oh, may mga bunga na yung kanyang mangga. <laughs>
Galing.
ayun po, dalawang malaki na ano, saging.
Oo, saging.
Nakailang harvest na ho. <laughs> Ang dami na.
Saba.
Sa doon pa po sa kabilang lote, meron pa po kabilang lote.
Ah, meron pa sa kabila.
Nasa isang hektarya din ho, hindi naman ho yun.
Mm.
May itik din po. Yan, punta natin to. Ito kasi puro five months na to eh. Ito nandito.
Mm.
Yung mga pumupunta dito, ano, mga ano din, mga halos big time.
Mm.
Gusto, gusto nilang, oh, gusto nilang gayahin yung, ano, yung ano.
Yung mga may mga ano din, nagpa-farm. Mm. Kumukuha ng idea.
Tek, tek, tek! Oy, baba muna kayo.
Itong Mabigat kasi dito sa dun sa ano eh.
Yan, pag, pag talagang may alaga ho talagang hayop, hindi na maiwasan, kinakausap natin.
Oo.
Sa umaga, kahit maaga.
Sabi nga.
Oy! Ganyan lang ho kasimple yung kanilang ano.
Hmm, ayan.
Hindi ko makita.
Mamaya, pakita ko din ho yung
Kinakausap lang sila para ano, ganyan naman talagang alaga.
Ah. Ang laki. Ah, ay ito malalaki.
At ayan nga mga kajuit, talagang wala kang ano, maaamoy na, oo, amoy.
Amoy ng itik.
Hmm.
Kasi amoy itik, hindi mo nga maamoy eh.
Ay, ang galing.
Nilagyan ng ipa, no?
Na nilagyan lang po na.
Oo.
Yan, simple lang ho.
Tapos dito na sila, ano, nangingitlog.
Umiitlog sa gilid ho.
Araw-araw. Ayan, oo.
Araw-araw, araw, araw-araw ho silang umiitlog. Pero minsan bumababa, tumataas yung egg production nila.
Mm. Mm.
Ito kanina, ano, ang initlog nito two hundred eighty-three out of ano, four hundred eggs. Nasa seventy percent na lang yung egg production niya.
Mm.
Hmm.
Ilang ano naman yung nauubos nila sa isang araw?
Ito, ano, kulang isang sako, kulang fifty kilos ang naubos po nila.
Feeds? Mm.
Uh, opo, kulang lang ng isang sako.
In one day po? Ay.
Pero bawi naman dun sa ano, sa itlog na.
Oo. Oo, dun, ito nga yung sa pinsan ko eh. Four, same kami, four hundred. Mas malaki kinikita niya kaysa sa akin dito. Kasi mas malaki, mas maganda yung performance ng itik niya mangitlog.
Mm. Ng mm.
Sa kanya, nagti three hundred thirty araw-araw. Almost nasa seventy-six to eighty percent. Kumikita siya sa isang araw ng one thousand five hundred. Sabi ko, oo, sa ano, four hundred yun.
Oo, mga one thousand five hundred araw-araw times forty-five, ah, ano na yun, ah.
Kumikita siya. Kaya sabi ko, ang ganda.
four hundred thirty.
Ano lang, investment.
Oo, oo, kasi oo, na lalo lalo ang mabigat dito itong paggawa ng ano eh,
Kailangan, kailangan lang ho talaga ng puhunan. Oo.
Building.
building, housing.
Oo, yung housing lang po. Ano. Kaya po sa mga kajuit natin dyan na gustong nagbabalak, gustong mag-start ng uh, negosyo, ito po ang isa sa may sasuggest ko sa inyo.
Oo, yan ang mga nagbabalak. Itikan.
Ito.
Itikan, magandang investment to.
Mm. At least ano, nagkaroon na rin ako ng idea pag uh, <laughs> nag-for good na tayo.
Sa mga gusto magkaroon ng farm dyan, ayan, ito po isang itikan ng uh,
Uh.
Hmm.
pwede natin.
So, pwede naman mag-start muna sa maliit, di ba, Lods?
Oh, pwede, pwede.
<laughs> Oo, pang, pang, pang-start lang.
Kahit nice. Kahit
Mga anong ilang square meter. Parang ganito.
kung, oh, ito malaki na to sa, ano, kung kalahati lang nito, kung sa isang daan lang naman magsisimula ka, pwede.
Oo. Oo. Kahit kalahati ka mo. Oo. Na. Mm.
Saka lapit mo lang sa akin, pwede, pwede kang umorder, sabi ka lang.
Oo. Unang tip, oo. Oo.
Yun ang, ano, yun lang ang ano, advantage mo, malapit ka na dun sa direct supplier, legit talaga.
Oo.
Hindi ka may scam.
Ayan, legit na supplier, oo.
Hindi ka may scam.
<laughs> Magaganda yung mga ano niya, alaga na pagkukuhanan.
Pakita ko po yung mga itlog. Pakita ko po. Ay, nakuha ko lang din naman nandito. Wala naman ako kasama.
Paalis na rin kasi ako sa Sabado. Pabalik na ako ng Saudi.
Ay, ganun po.
Hmm.
<chuckles>
Mga sana yung three years na ano ko matapos na. Nag-aaral yung mga bata kasi. Yung ano, hindi pa makatapos ano eh. Hirap ang buhay dito sa Pilipinas eh.
Medyo mahirap po talaga.
Pag walang pagkakakitaan.
Mahirap po talaga. Kailangan, ano ka talaga dito. Mas sobrang sipag mo.
Pero mahilig ako sa farming.
Yung mga itlog.
Dito yung kanilang warehouse.
Oo. Yung mga itlog lang dito.
Dito nila nilalagay yung itlog ng itik na kanilang na-harvest.
Hmm.
Ayan po yung mga itlog.
Ito.
Wow.
So, yung lagayan ng itik ginawa na lang din. No?
Ayan, malalaki.
Ang lalaki.
Malilinis.
Mm. Oo.
Ayan.
Di gaya ng sinusuga, maputik.
Maputik. Tama po, tama.
Oo, yung nakita ko doon sa video ko.
Pero yung mga gumagawa ano, eh, talagang brinabras pa nila.
Mer- meron naman po yung iba.
Hindi, meron siyang ano, panoorin mo yung paggawa niya ng itlog ng maalat.
Ah, meron naman po. <laughs>
Hmm.
Saan yung luto ng ano dito rin? Ah, doon sa ano?
Ay, nandun sa Dirita.
Ah, sa Dirita.
Nandoon. Ito naman yung ano, ito nakatawid na to, itlog ng pinsan ko yan. Yun yung sinasabi ko sa'yo, malakas kumita yan.
Oo.
Simpleng-simple lang yung itikan niya.
Yan.
Ang itlog.
Oo.
Mamimigay ulit si Lods ng ano, abang-abangan nyo lang. <laughs>
Sa ano po, linggo daan po kayo sa bahay. At uh, ano, meron ako dun mga basag na binibigay ko na lang ho.
Ah, kala ko nga dito yun eh.
Oo, hindi, hindi.
Yung sabi ko ling, ling, yung mag, magluluto ka kakamo ng ano, yung may mga crack oh.
Sa Dirita po yun. Oh. Alam niyo naman po yung sa Dirita. Puntahan niyo lang ako doon. Linggo ng umaga.
Wala na.
May, meron ako doon.
<chuckles>
Ibigay ko na lang. Kasi palagi kong binibigyan. Mga taga doon din.
Oo.
So gusto ko ibigay <laughs> din naman sa iba para naman di, di sila-sila lang.
Hmm.
Oh, sayang, paalis na ako.
Saan mo kayo sa, sa, sa Saudi po?
<laughs> Saudi, Jeddah.
Hmm.
Kailan ho kayo babalik dito?
Next, itong December. Ah, mag-yearly ang uwi ko.
December din? Paano yan? Paano pa po kayo makapag-vlog dyan doon?
Yun ang ano ko ngayon, ang ganda ng views ko dito. Baka sa- sana nga yung mga ano, followers ko, suportahan niyo pa rin ako kahit na nasa Saudi na ako.
Oo.
Hindi, ang ano siguro, kasi yung anak ko pwede no, kasi tatlo kaming admin doon eh.
Oo.
Pwede naman silang mag-upload ng video.
Oo. Nakaka-enjoy kasi.
Oo, ako naman ano eh, hindi ko naman iniisip pa yung kita dyan eh, basta
Enjoy, enjoy lang.
Wala naman ka na.
nag-enjoy ako.
Enjoy lang at uh, ano.
Ito si Lods, medyo ano na, maganda na siguro ano, monthly ka na sumasahod?
Sa oh, monthly na.
Ayan, oh, monthly na.
Hmm.
Month.
Di ba nung una, Ano eh, mas mas marami pa ako followers sa'yo noon eh. Oh, tapos nagulat ako, dami niya ng ano, tapos napakaganda talaga ng views niya.
Ah, nung una. Ayun nga.
So ayan na, uh, nag-enjoy na siya sa kanyang farm, kumikita pa siya sa kanyang pagbablog.
Hindi, yung content kasi ano
Nagbablog lang.
<laughs> Oo, oo, oo.
Hobby lang nung una, hobby lang.
Parang ako ganun lang din.
Gawin lang hobby, wag lang masyadong ayun, yung seryosohin. Ako hobby lang.
Oo, oo, kasi na, diyan sa mundo ng uh, <laughs> pagbabloging ano eh, para na rin tayong artista diyan, may mababas ka diyan.
Artist eh.
<laughs> Kailangan matibay yung loob mo.
<laughs> Totoo po yun.
<laughs> Oo.
Totoo. Saka di naman siya ganun kalaki kumita eh. Sa una. Sa una di pa naman siya ganun kalaki kumita.
Oo. Ako minsan pa lang din ako sumahod.
Kaya sa mga aspiring vloggers dyan, gaya po ni Jo It Yourself, ah, tuloy-tuloy nyo lang po yung pagbibideo ninyo.
Oo.
No? Gawin lang po ninyo hobby.
Oo. Yung iba nga, oo.
Huwag nyo gawin, ano, gawin <laughs> seryosohin, no?
Yung ser- huwag seryosohin. Oo.
Seryosohin na pagka talagang one hundred thousand na yung ano nyo.
Uh, yung maganda na, oo, oo.
Yun. Pero sa simula, gawin nyo lang pong hobby. Katuwaan lang. Yun.
Ayan, sa mga aspirant na vlogger, tuloy-tuloy lang.
Oh.
Ako kasi noon, ano, ilang beses din ako pinanghinaan ng loob. <laughs>
At sa mga lods, ano, follow nyo po si ano, Kuya Joey talaga.
Oo, ayan din si <laughs>
Talagang ano, idol talaga yun sa paggawa ng video sa mga magagandang place po dito sa atin sa Zambales.
ah, Zambales. Yan.
Kaya sa mga turista po dyan sa ibang lugar, follow nyo rin po para magkaroon po kayo ng idea kung uh, saan nyo po gustong pumunta dito sa part po ng Zambales. Jo It Yourself po, follow po
Local.
Ay,
sa ano.
Ay, thank you po.
ayan naman, sa mahihilig sa farm, duck farming. Ayan, si Idol uh, Lods Jobs Casipong.
Opo.
Ayan, panoorin nyo lagi yung kanyang video dahil uh, para ma-update kayo.
Opo.
Pakipalo na rin.
Salamat po. Ayan. Sa mga gusto pong bumisita sa farm po namin, uh, welcome po kayo every Tuesday and Friday.
Hmm.
Ayan, tas ay, ano po ngayon, Tuesday.
Tuesday, ayan,
Tuesday.
Sakto, na, nadatnan ako dito ni ano, eh, Joey.
saktong-sakto.
Uh, welcome po kayo from six A M to eleven A M po. Ano, uh, natatagpuan tong farm namin, Tambak Palanginan, Iba, Zambales. Medyo liblib ng lugar na to.
Ah, diretso lang yung ano.
Diretsuhin nyo lang ho ito hanggang papunta. Kung alam nyo po yung crusher ni Wang, malapit na po kami doon. Pagtanong nyo lang po kasi pong duck farm. May, may, may magtuturo na po sa inyo doon.
Ayan.
Hmm. Thank you.
Sa mga kapwa O F W at uh, mga gustong magnegosyo, mga kajuit, ay uh, ito ang pinaka-the best na negosyo na pwede nating pasukin, ang duck farming. Andyan si Lods Jobs Casipong para gumabay sa atin sa pagna- pagninegosyo na ito. So, ayan, pwede niya tayong tulungan. Pakipollow ang kanyang F B page or kaya personal kayong mag-message sa kanya o dumalaw sa kanilang farm. Every Tuesday at Friday ay pumun- pwede po kayong pumunta doon sa kanilang farm sa Tambak para sa Mas marami pang ah, impormasyon na makukuha sa kanya. So napakamatulungin ni Sir Jobs sa Kasipong at ah, handang tumulong sa mga magsisimula pa lamang sa industriya ng duck farming or pag-iitikan. So base nga sa kanya, ah, napakagandang negosyo ito. Ah, tutulong din siya kung paano gawin yung ah, housing ng mga itik.